Itinaon ng ilang mga militante sa Araw ng Kalayaan ang kanilang protesta laban sa gobyerno. Ang rally nauwi tuloy sa balyahan at tulakan. Ikwento mo, Michelle Mediana.
Habang ipinagdiriwang ang Independence Day, ito naman ang eksena sa Kalaw Avenue na katabi lang ng Rizal Park. Mga militanteng grupo at mga pulis na nagkagirian at tulakan. Pakay sana ng mga militante na sumugod sa U S Embassy. Protesta nila, hanggang ngayon daw hindi pa rin malaya ang mga Pilipino mula sa kapangyarihan ng mga Amerikano. Pero di na sila umabot ng embahada nang magmatigas ang mga parak. Humigit kumulang sampu sa mga militante ang nasaktan.
Nung pumilit, namamalo na yung mga pulis. Tapos randomly silang namamalo. Hindi man to disperse eh. Basta mamalo na lang eh.
Pero giit ng mga pulis, maximum tolerance ang kanilang ginawa.
Sila mismo ang uh, sumugod, no? So kung nasaktan sila, nagalusan yung mga kamay nila, kung ano man, ay wala po kami magagawa. Talagang uh, you cannot uh, prevent those things from happening.
Parang they said,
But uh, those are unintentional.
Nang humupa ang tensyon, nagdaos na lang ng programa sa Kalaw Avenue ang mga rallyista. Sa Plaza Miranda naman piniling magprotesta ng bagong grupong Oust Penoy Movement. Hiling nila, palitan na si PNoy dahil pinabayaan daw niya ang mga problema ng bansa. Michelle Mediana, News five.